Creamline's Jema Galanza and Tot's Carlos have heeded the call for national duty, as they join the Alas Pilipinas pool. Onesports.ph, ABS-CBN Sports. Just in, Coach George De Brito announces the inclusion of Creamline stars, Tot's Carlos and Jema Galanza, in the Alas Pilipinas pool. Sa pagiging parte ng Alas Pilipinas nina Tot's Carlos at Jema Galanza, iba-iba ang reactions ng mga volleyball fans. May mga pumapabor at meron hindi. Alam naman natin na ang dalawa ay mga experienced player na, at ilang beses na silang naging member ng national team. Alam ng mga coaches at pamunuan ng PNVF ang kapasidad ng dalawa, kaya kinuha nila ang mga ito upang makatulong at makadagdag sa paglakas pa ng Alas Pilipinas. Hindi tayo ang magdedesisyon sa kung sino ang gusto nating player ang mapabilang sa Alas Pilipinas. Dahil sa hindi natin gusto ang player, hindi na sila pwede maging parte ng Alas Pilipinas. Hindi din dahil sa gusto natin ang player, dapat siya ang maging parte ng Alas Pilipinas. Hayaan natin ang desisyon ay magmula sa mga coaches at pamunuan, dahil sila ang mas may alam sa kapasidad ng bawat players, alam nila kung ano ang dapat gawin, at kung sino ang dapat idagdag. Suporta ang kailangan nila upang madagdagan ang kanilang tiwala sa sarili nila, at maibigay pa lalo ang best nila sa paglalaro para sa bayan. Ikaw, ano ang opinion mo dito?